Ano ba Tagalog? Farm girl ako ngayon, guys. My outfit. Check my outfit. This is my cup. And then, this is my, yan, boots. This is the chicken. See the chicken? Hey! Anong pangalan mo? Yan, guys. Chicken. Yan. Kalaki niya, di ba? May alaga, guys. This is may alaga chicken. Meron pa doon. So, guys, yung kambing namin. <laughs> I, ano ko na siya. Ilipat ko siya, guys, para makakain siya ng mga, ng mga damo. I have two kambing. Then, ito, buntis po siya. Buntis. So, ilipat ko siya doon sa may mga damo. Kasi baka manganak siya bigla. So, I need to lipat this. May mga ano din kami dito, guys. Mga, mga chicken. Yan. Chicken. Yan. Si chicken. Tapos, mayroon pa dito. Naglimlim na sila. Halos naglimlim. Ayan. Dalawa yung naglimlim, guys. Tingnan nyo. Ayan. <laughs> Dalawa. Sa isang pugad, dalawa sila. Bye, guys. Kasi ilipat ko muna yung kambing. Kasi, ano siya? Kailangan mo ng force para malipat siya.